Team leader ng grupong Asenso binaril at napatay sa Tayum, Abra. May dalawang iba pang sugatan. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez, R H forty-one ay Bagdabigat Romy.
Isang oras at kalahati bago ang pagsisimula ng election period ay nabahira ng insidente ng pamamaril ang bayan ng Tayum sa lalawigan ng Abra. Ito'y matapos na barilin at mapatay ang team leader ng grupong Asenso sa Sitio Mundok, Barangay Cabaruan, Tayum, Abra noong Sabado ng gabi. Nakilala ang biktima na si Julie Valia Jaquias, singkwenta y kwatro anyos at residente sa Sitio Cabanayan, Barangay Cabaruan, Tayum, Abra. Nahagip naman ng bala at naisugod sa Valera Hospital sina Jess Osorio, twenty-seven, at Diego Osorio, trenta y siyete, pareho nakatira sa Sitio Mundok, Barangay Cabaruan sa bayan ng Tayum. Nagresponde ang mga operatiba ng Tayum Municipal Police Station at Abra Provincial Police Office sa natanggap na report ng insidente ng pamamaril sa nabanggit na lugar. At batay sa kanilang investigasyon, naglalaro umano ng dice o dado ang mga biktima nang biglang lumitaw ang isang armadong suspek at pinagbabaril ng tatlong beses si Julie Jaquias. Nagtamo ito ng tama ng bala sa ulo na sanhi ng daglian nitong pagkasawi. Nahagip at nasugatan naman ng tama ng bala sina Jester at Diego Osorio. Nagpapatuloy ang investigasyon ng Abra Provincial Police Office para matukoy ang pagkakilanlan ng suspek at motibo sa naturang pamamaril. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang Umaga, Pilipinas!